Yo, shoutout, panibagong vlog na tayo dito sa AAC, Barangay Capri.
Barangay Capri. Ayan. So, susunod naman meron pa rin po tayong pamimigay mga blessing na bigas.
Dito tayo sa bigayan ng bigas. SBP. Ayan o. Tayong tao.
Tama po ba, Ma'am Arlene?
Shoutout nga pala kay Joey Gamayan.
Tama. Baka mamaya magaling ako ng mga to, wala na palang next.
Ayan mga tao. Ayan.
Okay. So, please, magpa-register po kayo sa mga hinahanap nyo.
Tayong tao dito.
Ang SBP Party List na nakikiusap na magpa-register kayo para mabigyan kayo ng ayuda o bigas, no?
Ayan,
So,
shoutout din kay Kagawad Alex Chua. Kakabigayan dito ngayon ng bigas. Ayan o, tayo tao. Ayan.
okay.
Mga may mga pamaypay, mga bibigyan na ano yan. Ayan si Michael. Si Michael, shoutout kay Michael. <laughs> So, shoutout mo so.
Susunod na ang tayo ay naka-register.
Kanina ka pa? <laughs> Ay, Michael, eh, no? Ayan yung mga kapatid ni Michael.
Requirements dapat ng SBP.
Wala, isa lang yun.
Member ng SBP.
<laughs> Doon muna ako, naikot muna ako. Ayan, yung mga ano. Ito yung mga kukuha ng bigas ngayon dito. Mga, ayan, mga kukuha ng bigas.
Ito po, SBP sa
Yan, dami, oh. Si nanana, yan. <laughs> Yan, oh.
kailangan na
Eh, naku, si Palaka dito. Si Palaka, shoutout kay Palaka. Ayan, oh. Ayan, oh. Kanina pa na natatawag, di dumadating ang ano.
Tinatawag natin, di ba?
Oh, si Bebe, oh. Shoutout kay Bebe. <laughs> Jared, oh. Ah, Jared, oh. Si Jared, oh. Ano, kaibigan ko. <laughs> Best friend. Kanina ka pa, Palaka, di mo tatawag, di ka lumalabas.
Mukha mo dali.
So, dito tayo sa register naman. Mga pumipirma ng pangalan ito. Ito lahat. Yan. Yan. Pirma ng pangalan. Ito dyan. Lahat yan, mga... Uy! Ay, si Jared, kaibigan ko. Ito tayo sa labas. Para makita niyo buong Capri. Ah, yung Jared, oh. Pogi, no? Si Archie, oh. Sopa, oh. Shoutout kay Archie. <laughs> Tutoy, oh. Yung bata, oh. Sinama pati bata. Yun, oh. Shoutout mo mama mo. <laughs> Oh, shoutout mo mama mo. Ito nga pala si Patton, Joey Patton, yung ka-teamwork ko sa basketball. Solid black. Ayan, oh. Kapuso pa. Shoutout kay Joey Patton, ayan, oh. Kailangan namin magka-reunion, eh. Para magkita-kita rin magagaling. <laughs> Ayan, oh. May sabong pa ba? Hindi pa rin tumigil? Ha? Oh, shoutout mo sa Jojo Peña Florida. Shoutout kay PM, oh. Namimigay, oh. Sa PM.
Ay, hingi kami.
Oh. Shoutout kay PM. Ito, ano, tao ni PM, yun, bibigay. Shoutout kay PM. Pag, so, thank you, thank you. Ayan, oh, PM po yan, oh. Oh, yan, oh. Stop ni PM. Yan si Archie, oh. Mabiyaya, pero kung bigas. Ay, oh, shoutout ko. Ito yung MC nila, MC nila. Shoutout sa MC. Yan, oh, mga, ano. Yan.
Oh, shoutout sa inyo. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. <laughs> Kaya dito tayo. Dito tayo sa kabila. Ayan o, mga bigas din. Ano. Eh, may sounds eh. Okay. Ayan po. Ayan o, siya kaga Arlene Mapura. Ayan o, utol ko yan. Ayan. Kung may daing kayo sa bigas, kay Arlene lang, Apura. Busy sa cellphone. Busy sa cellphone. <laughs> Ayan, may palugaw pa kay Joe Bisaya. Ayan, o. Shoutout kay Joe Bisaya, Konsehal. Ayan o, may papalugaw pa. Ayan ang inaabangan ng mga tao. Dahil kailangan yan eh. Sikmura eh. Ayan. Palugaw ni Joe Bisaya. Ayan. Shoutout kay Joe Bisaya nga pala. Ayan. Ayan o. Palugaw ni Joe Bisaya. Ayan. So, nandito na yung mga taga Block Zero. Ayan o. Mga taga Block Zero, dumating na. Taga Block Zero. Shoutout sa ano? Ano yun? Welcome to my vlog.
Kaya ako may pay.
Kunin nyo na lahat yan. <laughs> Shoutout nga pala sa mga nagmumotor. Oh. Pila kasi kayo mamaya. Yun ang hinihintay ng tao, bayan. Ayan oh. Si Nanay, shoutout ka na. Kay Berlin, shoutout din. Ayan oh. Mga taga Block Zero, dumating na. Ayan oh. Dumating din. Nasama ko din sila sa vlog. Ayan oh. Ayan.
Wash out.
Oh, wash out. <laughs> Mga taga Block Zero yan, solid yan. Akit na kayo doon, pirma pa yung pangalan doon. Shoutout din pala kay Joe, ano kay Joe, Pakapinpin, oh.
Ando si ano si Parsia kakarating lang.
Sino? Karating nga yung pasya. Oh, shoutout mo.
Uy, puta.
Shoutout mo, naka-vlog ako ngayon. Welcome to my vlog. Ay, naka-vlog ako. Ayun, naka-vlog ako. Ayun, oh. Capinpin, oh. Oh. Ayun, oh. Oh, welcome to my vlog. <laughs> Naka-vlog nga. Shoutout ko nga pala kay boss, oh. Ayun, oh, kay Melarpon, oh. Shoutout sa'yo. <laughs> Boy, saan dadalhin yan? Bakit sa baba?
Ayan si Ram. Pogi, di ba? Pogi ni Ram.
Magbigay sa atin ng mensahe.
Yun, oh.
Ayan.
Ayan si Ram. Toton yan, si Ram.
Ng mga taga-SBP.
Yan si Ram. Yan.
Ay, may tatlo.
Ram. Ram yan. Eh, shoutout nga pala kay ano, magiging kagawad dito, Lugaw. <laughs> Makatikim tayong lugaw. Joe Bisaya. Ayan. Shoutout kay Joe Bisaya. Aso may nagbibigay ngayon ng jacket, oh. Kung sino pinakamatanda. Ayan. Ayan, oh. Bigyan ng jacket.
Bibigyan ka ng bigas.
Yan.
Bibigyan ka ng kape. Ano gusto mo? Pabili ng ulam?
Ito si Ram, oh. Gwapo ni Ram, oh. Basta, saan.
Gatas, ulam, ano ba? Ha? Isod ko yan, isod ko. Isod ko kay Carita.
So, binigyan, susuot yung jacket.
Sino dito ang nangangailangan ng sa kasal? Taas ang kamay! Yung kasama!
So, nagbibigay ng 5,000 pesos dito eh, si ano, si Toto.
Ayan, 5,000.
Ano, 5,000.
Ayan. So yung mga mag-asawa dyan, no, pumunta na kayo dito.
Yan.
Dahil sure, may makukuha tayong regalo para kay Ninong, galing kay Ninong.
Para maganda pakinggan.
Maagang pamaskuhan to sa mga, ano, mga inaanak ngayon kay Lola.
1,000! 1,000! 3,000! 4,000! 5,000! Oh, ano masasabi mo sa SB Party List? Magpasalamat ka sa SB Party List.
Hindi, maraming maraming
Maraming salamat.
Ayan. Ayan sila Joey, oh. Joey Gamayan. Busy. Masyadong busy si Joey Gamayan. Ito si Ruel, oh. Shoutout si Ruel. Ha? Welcome to my vlog. <laughs> Ha?
Ngayon, ang patimpalak natin, hindi patagalan ng case, kundi pa Pasarama! O, pasarap!
So, ito, nayari agad.